Alright mga boss, kumusta po kayong lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. Ngayon mga bossing, good morning, good morning, good morning sa ating lahat. At ito nga pala, ah, konting pasilip dito sa aming munting bakuran. Kung ano yung meron dito mga boss. At ngayon nga ay katatapos ko lang magpakain or kasalukuyang nagpapakain ng ating mga alagang baboy. So ayan yung ating mga alagang baboy mga boss. Ano, magsisimula tayo ng Uh, munting babuyan. At doon meron pa anim na piraso. So ayan, uh, pero hindi naman yun yung ating aking gustong ipakita sa inyo. At ito nga pala, habang nag-aalaga ng alagang hayop sa bukid kasi, kailangan kasi uh, mas marami kang pinagkukunan ng source ng income. So halimbawa na lang, ikaw ay mayroong mga alagang hayop. So it's either baboy, manok, or ano pang pag-aalaga ng kambing, baka. So iba't ibang uri ng hayop na pwede nating alagaan pag kayo ay nasa bukid. Kumbaga dito kasi sa bukid mga boss, kailangan natin mag-isip ng paraan para makapag-generate tayo ng maraming income. So katulad niyan, habang tayo may alagang hayop, ito ngayon ay magtatanim ako ng uh, kalabasa. Ang ginagawa ko mga bossing ay ipinupunla ko muna dito sa tabing bahay sapagkat uh, sa pagpupunla kasi nagko-consume din to ng almost one week na pag-aalaga. Kung kaya't kung direct nyo itatanim sa, sa taniman, may chance kasi na kinakain niya ng mga kulisap, no? Nandyan yung mga cricket, langgam, at yung, yung daga, isa rin, isa rin yan. So katulad dito sa ating punlaan pa lang, marami na ditong kinain ng daga. Ang kagandahan, bago natin mai-transplant ay mapipili na natin, no? So halimbawa yan, kung ang punla ko ay tigda dalawa, at tulad nito, ang nabuhay lang isa sapagkat kinakalkal ng daga. So may pwede nating ipagsama, no, yung parehas na tig-isa lang yung nabuhay. Ang ito ang ginagamit ko, ang ginamit ko pala dito yung mga plastic cup. Pero medyo mahirap kasi siya gawin dahil wala siyang pinaka-base. Kaya ganyan, iniipit ko ng kahoy at kumbaga isa-isa mo siyang papatayuin. Pero meron akong biniling uh, seedling tray. So katulad nito mga bossing. Ito nga pala yung nabili kong seedling tray sa online lang din at nagkakahalaga ito ng nineteen pesos, no? Depende sa seller. Pero ito kasi nineteen pesos buy one take one at twenty-one holes ang laman niyan. So hanggang doon. Yan. Yung mga nakakulay pula. Kasi ginagawa ko, nilalagyan ko muna siya ng cover bago ko siya tatanggalin kapag ka tumubo na. So katulad nito, ganyan na siya kalaki. Kanina ko lang tinanggal yung kanyang cover. Kasi pag na pag nalatuklasan ito ng mga daga, kinakain nila yan. Sa katulad nito, may makukuha, may makikita pa silang mga pinagbalatan na ganyan, hanggat meron siyang ganito, kinakain pa rin ito. Kaya ang gina- ina- ginagawa ko, once na natanggal ko na yung cover, ay tinatanggal ko rin to, yung bawat isang ganito. Ayan. Hanggat nakikita kasi nila na meron ganyan, kinakain pa rin nila kahit na tumubo na. So ito nga pala ay uh, buto ng kalabasa. At ipapakita ko rin yung nai-transplant ko na doon sa may aking taniman. Ito nga pala, uh, twenty-one holes times six, so uh, almost mahigit, mahigit yun isang daan. At ang ginagawa ko ay tig dadalawa. So times two yung bilang nila. So katulad nito, uh, tumubo na rin ito, kaya lang hindi ko pa tinatanggal yung cover dahil nga sa mga mababait nating mababait na daga na nakapaligid dito. So katulad niyan mga boss. So ganyan siya. Bukas ko pa siya tatanggalin. So ito nabunot. Yan. Mga tubo na rin yan, nakasibol na kasi nauna ito ng isang araw. So ito, plano ko bukas pa ng umaga tanggalin yung cover para safe sa mga mababait na daga. So ayun lang mga bossing. Yun nga pala yung aking ginagawa, yung aking routine dito sa bukid. So ito yung aming place. Yan, sa likod bahay lang ito mga boss, pero yung aming taniman ay dun pa. Ah, medyo malayo pa rin. So parang mga three hundred meters pa hanggang mula rito. So ayun lang mga bossing. Muli ay maraming salamat po sa inyo lahat. At God bless mga boss.